Mga second priority na nila yung pag-aaral. Yung first, yung paghahanap ng pagkain para sa pamilya.
Pero kung tutuusin, mas maayos ang sitwasyon ng magkapatid na Junior at Mary Joy na kahit paano'y nakakapasok pa rin sa paaralan. Tulad ni Marica, ang labing isa pa niya mga kapatid hindi rin nakapag-aral.
Kana magmaka kwarta amay ko ta kwarta. Wadag balita bagas.
Kaya naman para makatulong sa kanyang tatay, sumasama rin siya sa pag-akyat ng bundok para kumuha ng ratan.
Dok, gaano kalayo yung nilalakad mo?
Isang kilometro.
Mahirap ba?
Oo. Ti ang atabagon. So, aguli arata bayay.
Kapansin-pansin ang mga iniwang peklat ng kanyang mga sugat mula sa kahoy na ratan. Tinatawid din niya mga ratan sa ilang matatarik na bangin. Pero sa kabila ng nakakapagod at delikadong trabaho, wala ring magawa ang kanyang ama dahil na rin sa hirap ng buhay.
Nabudget ko kibali kan katarangan na kan abot ko. So kung ako dumahong kanan, ubawas mo bagsika, abot ko.
Bakit hindi niya pinapapasok sa school?
Kaya pa-eskwela at anak ko. Tuod makapa-enroll ah. Kabayad ang trabaho ng eskwela. Pero kung nagkayo din, kung atlas ang kamu anak ko, ito man wari ka suporta ng pamilya.
Ah.
Ikan abot ko, igo din sa pagtuon. Wala kibali. May kasuporta ko sa mga anak ko eskwela.
Tuwing araw ng Sabado at walang mga estudyante, bumibisita siya at ang kanyang kapatid sa paaralan. Ayon sa ulat ng N S O noong twenty eleven, anim na milyon sa tinatayang tatlumpu't siyam na milyong Pilipinong may edad anim hanggang dalawamput apat ang out-of-school youth, katulad ni Marica. Mas mataas ito kung ikukumpara sa limang milyong out-of-school youth na naitala noong twenty oh two.
Yung usual reasons naman kasi nga nagtatrabaho sila, they have to drop out of school to work and help their parents para tumaas yung income.
Taong two thousand seven na maglunsad naman ang Department of Education o DepEd ng isang pambansang programang naglalayong gawing literate ang mga kabataang Pilipino.
Yes.
Tinawag itong Basic Education Sektor Reform Agenda o BESRA.
Alas singko pang tapos ng klase ni na Junior at Mary Joy, pero karaniwang umuwi ang magkapatid bandang alas kwatro ng hapon.
Sabi ko kay teacher, teacher, umuwi na po kami, tsaka mag-igib pa kami.
Hindi madali ang proseso ng pagkuha nito dahil kailangan nilang bumaba ng bangin para sumalok ng tubig sa bukal.
Ba delikado yung ano, yung pinag-iigiban nyo, sobrang taas?
Hindi lang.
Kaya?
Kaya na po.
Ayon sa lokal na pamahalaan, may plano raw sila magpatayo ng linya ng tubig sa La Paz sa susunod na taon. Pagkagat ng dilim, pinagsaluan ng pamilya ni Mang Avelino ang sardinas at kanin. Bukod sa mahirap na pagkuha ng tubig, wala rin silang kuryente kaya gasera lang ang nagsisilbi nilang tanglaw sa gabi. Sa buong barangay Valentina, apat na pulang sa mahigit isandaang kabahayan ang may kuryente. Sa bawat pagtatapos ng araw, hindi maiwasang makaramdam si Junior ng pananakit ng katawan. Hapong-hapo man mula sa maghapong pagtatrabaho, tila maaninag pa rin ang liwanag ng pag-asa.
Anong gagawin mo sa fifty pesos mo?
Pambili ng papel at lapis.